Kamusta mga kahiwaga? Ang pagbabalik sa nakaraan habang nagsasagawa ng ritual si Lolo Ricardo, si Clara ay hindi maiwasang magtanong tungkol sa mga nangyari sa mga nakaraang taon. Lolo, paano ka naging ganito? Paano mo natutunan lahat ng ito? Tanong ni Clara habang nag-aalaga ng mga halaman sa likod ng bahay. Si Lolo Ricardo ay umupo sa tabi ng isang matandang puno ng mangga at nagsimula siyang magbalik tanaw. Ang mga tungkuling ito ay pinasa sa atin ng mga ninuno, sagot niya. Bago pa man ako maging isang matandang albularyo, ako'y naging batang balot vendor at marami akong naranasang misteryo sa baryo na ito. Hindi ko alam na darating ang araw na ikaw ang magpapatuloy ng aming laban, Apo. Ipinagpatuloy ni Lolo ang kanyang kwento. Ipinaliwanag ang mga hirap na dinanas niya noong kabataan. Ang unang beses na nakita niya ang kanyang baryo ay pinagtatangkaan ng mga aswang. Si Lolo Ricardo, sa edad na labing apat, ay nagkaroon ng pagkakataon na matutunan ang mga sinaunang teknik ng pagpapalayas ng mga masasamang nilalang. Binanggit niya ang mga pangalan ng mga matandang albularyo at babaylan na tumulong sa kanya, mga pangalan na naging bahagi ng kanyang mga ritual hanggang ngayon. Ang balot na binibenta natin, Clara, ay hindi lang basta pagkain. May mga espesyal na sangkap ito na tinatawag na hanging sambat. Isang herbal na may kakayahang magbigay proteksyon laban sa mga aswang. Bawat balot na ginagawa ko ay may malalim na kahulugan, kaya't kapag tinatanggap ito ng mga tao, nakasalalay ang kanilang kaligtasan sa pagkakaroon ng malinis na puso at tapang. Isang gabi, habang naglalakad si Clara sa dilim ng kalsada, napansin niyang tila may mga anino na sumusunod sa kanya. Isang matalim na amoy ng dugo ang sumingaw sa paligid. Naramdaman niya ang malupit na hangin na dumaan at bigla na lang ay tumigil ang mga tunog sa paligid. Lahat ng hayop ay naglaho. Napansin niyang hindi na siya mag-isa. Nakita niya ang batang babae na mula sa una niyang pagkakakita Ang Batang Aswang. Hindi, siya yung batang aswang, sabi ni Clara sa sarili. Hindi na ito ang isang simpleng batang naglalakad sa kalsada. Sa bawat hakbang ng batang aswang, may mga alingawngaw ng malupit na halakhak at malalaking pakpak na sumasabay sa hangin. Tumakbo si Clara, ngunit nahulog siya. Sa pagkakataong iyon, nakita ni Lolo Ricardo na may nangyayaring hindi kanais-nais. Kinuha niya ang kanyang agimat at lumabas upang salubungin si Clara. Nagdasal siya habang hawak ang baston ng kanyang mga ninuno. "Huwag kang mag-alala, Clara," wika ni Lolo habang siya ay nagsimula ng kanyang pagsasagawa ng ritual. Ang mga albularyo at babaylan ng nakaraan ay nariyan upang gabayan siya. Sa kabila ng matinding takot, nagpatuloy si Lolo sa pagtutok ng mga agimat upang itaboy ang mga aswang. Sa oras ng pinakamatinding laban, lumabas si Clara mula sa dilim at ginamit ang mga teknik na natutunan mula kay Lolo. Ang matandang balot ay naging makapangyarihan. Nagbigay ito ng proteksyon at lakas sa kanya. Si Lolo Ricardo, gamit ang mga ritual, ay nagsimula ng malupit na laban sa aswang. Binabalot ng enerhiya at apoy ang kanilang paligid. "Sumuko ka na!" sigaw ng batang aswang. Ngunit hindi umatras si Lolo. Sa kanyang huling sakripisyo, pinutol ni Lolo ang koneksyon ng aswang sa mga kaluluwa ng mga naunang biktima nito at ipinadala ito sa kalaliman ng kagubatan. Matapos na matagumpay na pakikipaglaban sa unang aswang, nagbalik si Clara sa kanilang bahay, punong-puno ng takot at kaba. Ngunit nang umupo siya sa tabi ni Lolo Ricardo, nalaman niyang ang laban ay hindi pa tapos. "Clara Apo, ngayon, natutunan mo na ikaw na ang magpapatuloy ng laban ng ating pamilya," wika ni Lolo Ricardo, habang ipinapasa sa kanya ang sagradong agimat at baston. "Huwag mong kalimutan, ang balot ay hindi isang pagkain. Ito ay proteksyon, isang simbolo ng tapang at pagkakaisa. Kapag sumama sa atin ang mga tao ng baryo, magagawa nating mapanatili ang seguridad ng ating bayan. Wika pa ni Lolo Ricardo habang tinuturo kay Clara ang mga susunod na hakbang. Sa gabing iyon, nagsimula ng maghanda si Clara ang mga kaalaman at kagamitan na ipinasa kay Lolo Ricardo ay pamana din sa kanya. Ang balot na kanilang ibinebenta ay hindi lamang pagkain. Ito ay isang tanda ng kanilang tapang na labanan kahit na ang mga puwersa mula sa dilim. Bilang isang batang balot vendor, si Clara ay hindi lamang nagtitinda ng pagkain. Siya ang bagong tagapagtanggol ng baryo laban sa mga aswang at nilalang sa dilim. Sa bawat balot na kanilang pinagbibili, may nakatagong kapangyarihan. At sa bawat hakbang, si Clara at ang kanyang lolo ay patuloy na magtataguyod ng isang tradisyon hindi makakalimutan ng kanilang baryo. Ang Batang Balot Vendor at ang Lihim ng Agimat. Ang kwento ni Clara. Sa isang malayong baryo sa isang liblib na lugar, may isang batang nagngangalang Clara na namumuhay sa pang-araw-araw na kalakalan. Bilang isang balot vendor, madalas siyang makikita sa kalsadang tinatahak ng mga tao. May dalang basket ng mainit na balot na handang ibenta. Ngunit sa likod ng simpleng buhay ni Clara, isang lihim ang nagtatago. Siya ang tagapagmana ng isang sinaunang pamanang albularyo mula sa kanyang lolo, si Lolo Ricardo. Si Lolo Ricardo ay isang matandang albularyo na tanging tagapagtanggol ng kanilang baryo laban sa mga aswang at iba pang mga masamang nilalang. Habang lumalaki si Clara, natutunan niyang hindi lang basta balot ang binebenta nila. Ang bawat balot na gawa ni Lolo ay may saksi ng proteksyon. Isang sagradong sangkap na ginamit upang labanan ang dilim at mga nilalang ng gabi. Ngunit hindi niya ito lubos na naunawaan hanggang sa isang gabi, isang madilim na lihim ang matutuklasan. Isang gabi, habang tinutulungan ni Clara si Lolo na maghanda ng balot, naramdaman niyang may kakaibang tensyon sa hangin na sa kanilang maliit na kubo.
Pinapaligiran ng mga halaman at mabangong amoy ng saging at itlog. Lolo, bakit po tawing hanggawa? Lolo, bakit po tuwing hating gabi lang tayo gumagawa ng balot? Tanong ni Clara. Lumingas si Lolo Ricardo. Ang matandang mata niya ay may matalim na pagtingin. Hindi mo pa ba maintindihan, Clara? Tanong niya. Ang balot na ginagawa natin ay may kahalagahan sa ating buhay at sa ating baryo. Ito ay hindi lamang pagkain, kundi isang proteksyon laban sa mga masasamang nilalang. May mga sangkap na hindi mo pa alam. Sa bawat balot na ating inihain, isang buhay ang ipinagpapalitan. Isang proteksyon na nagmumula sa ating mga ninuno. Hindi makapaniwala si Clara, kaya't hindi siya tumigil sa pagtatanong. Lolo, paano po kayo natuto ng mga ritual na ito? Bakit po kayo naging albularyo? Ngumiti si Lolo Ricardo. Ito'y hindi basta natutunan, Clara. Ang mga ninuno ko ay mga albularyo din. Ang aming lahi ay may tungkulin. Ang labanan ang dilim na nagsisilbing panganib sa mga tao. At ikaw, Clara, ikaw na ang susunod, ikaw na ang magpapatuloy sa laban. Kinabukasan, habang si Clara ay naglalakad sa kalsada upang magbenta ng balot, may napansin siyang kakaibang bagay sa isang sulok ng baryo. Isang batang babae na may puting damit at malupit na tingin. Ang batang ito ay hindi mukhang normal na tao. Isang aswang. Napansin ni Clara ang mahahabang kuko at matutulis na pangil na nagpapakita sa dilim. Tumigil siya sa paglalakad. Ang puso niya ay kumabog ng mabilis. Hindi pa siya handa sa ganitong uri ng laban. Habang ang batang aswang ay papalapit sa kanya, mabilis na sumugod si Lolo Ricardo. Mula sa likod, hawak ang kanyang agimat at baston ng ninuno. Clara, tumabi ka! Hiksigaw niya sa mabilis na galaw. Si Lolo ay nagdasal at ginamit ang agimat upang makalikha ng isang proteksyon. Ang katawan ng batang aswang ay tila nasaktan at napapaamo.
Ang hangin sa paligid ay naging mabigat habang si Lolo ay nagpatuloy sa pagpapalayas sa nilalang. Mas malakas ka na, Clara, sabi ni Lolo habang tinutulungan siyang bumangon mula sa takot. Hindi mo pa alam, ngunit may kapangyarihan ka sa iyong mga kamay. Kaya ka binibigyan ng responsibilidad na maging tagapagtanggol ng ating baryo. Wika ni Lolo Ricardo. Wika ni Lolo Ricardo. Sa mga sumunod na araw, inihanda ni Lolo ang batang si Clara sa mga ritual ng kanilang pamilya. Ipinasa sa kanya ang mga sagradong agimat at mga pamana ng kanilang ninuno. Habang nagtutulungan sila sa paggawa ng balot, si Lolo Ricardo ay nagpatuloy sa pag-training kay Clara. Tinuturuan siya ng mga sinaunang teknik ng pagpapalayas sa mga aswang at ng tamang paggamit ng agimat. Isang gabi, nagsimula ang pinakamalupit na laban ni Clara. Isang malaking grupo ng mga aswang ang dumaan sa kanilang baryo. Gamit ang mga teknik na natutunan mula kay Lolo, nakipaglaban si Clara sa mga nilalang sa dilim. Ang bawat balot na ibinenta nila ay naging simbolo ng tapang at proteksyon. Isang kasanayan na minana mula sa kanyang lolo. Dahil sa kanyang tapang at pagsasanay, natutunan ni Clara na hindi lang balot ang kanilang ibinebenta. Ito ay may kasamang proteksyon. Ang mga balot na ginawa ni Clara at Lolo ay naging simbolo ng laban ng kanilang pamilya laban sa mga puwersa ng dilim. Ngayon, si Clara ang bagong tagapagtanggol ng baryo. Bilang batang balot vendor, siya na ang magpapatuloy sa mga ritwal na ipinasa sa kanya ng kanyang lolo. Ang bawat balot na kanyang ibinebenta ay may kasamang proteksyon. At sa bawat hakbang na kanyang tinatahak, patuloy niyang ipinamamana ang sinaunang tungkulin ipinasa sa kanilang pamilya. Dito nagtatapos ang kwento ni Clara at ni Lolo Ricardo, ang balot vendor. Maraming salamat po sa lahat ng mga nag-subscribe at nakinig sa aking mga kwento, sa mga nag-like, nag-comment at nag-share. Maraming salamat po. Please subscribe my channel and God bless everyone. Mag-ingat po kayo palagi kung saan man kayong mundo naroon ngayon.